Yan mga kasama. Ito pong mga troso na ito, nandito tayo ngayon sa itaas na bahagi. Doon po sa unahang bahaging yan ay dyan po yung tulay. At dito po napunta yung mga troso, mga kahoy. At yung mga biktima po, dahil napag-alaman natin na lima po yung namatay, yung dalawa ay nakita na, yung matanda at isang bata, ay natagpuan na po yung dalawa, tatlo pa po yung patuloy na pinaghahanap. Yung bahay na yan, yan po yung bahay ng matanda na namatay. At katabi lang po yung bahay ng mga bata. Ito po, mga nagsisilakihang mga troso po ito. Galing po dyan sa unahang bahagi ng mga bundok na yan. Dito na po nahulog sa atin. Dito na anod. Matapos nga yung pagragasa ng tubig baha. Dahil nga sa pagbuhos nitong napakalakas na ulan kagabi. Dito po yan sa Sitio Campo Uno. Ito yung Sitio Campo Uno, mga kasama, ay boundary ito ng Sapad at Bugasan Sur.
Tapos boundary pa na Parang.
At boundary din ito ng Parang. So ito po, yung tulay na yan ay itong tulay na ito, sir, saan ito, sinong sakop pa yan?
Yan ang boundary ng Parang at saka Sapad.
Boundary ng Parang at Sapad.
O, pag makatawid ka dyan, Parang na.
Parang. Dito naman Sapad.
Matanog.
Sapad, Matanog.
Munisipyo ng Matanog pa.
Oh, yun.
Parang yan.
Malinaw mga kasangga. Yan, chinichenso na po ng ating mga rescuers, ating mga volunteers, yung mga punong kahoy, mga troso na naanod po dito sa ating mga kababayan dito sa may Sitio Campo Uno. Boundary po ng Sapad at Bugasan at ng Parang.